Manood ta sa Batang Quiapo Rakrakan.
Asa nang ano itong Batang Quiapo?
No. Don't forget to subscribe. So manood ta sa Batang Quiapo. No, kay Rakrakan na, guys. Ayan. Wait lang ha, hapit na, guys. Wato na to, guys, kay nindot na kayo. Pasensya na mo kung hina ang signal ha. Kay bago lang naglain ang panahon diri ah. Hindi nakikipangita na to.
Ang saya maging mommy, especially when everyone helping
No.
Sa 5.
comfort, protect, and support. Expert na agad ah. Thanks to you guys. With you from day one.
Nakuha ko naman sa signal sa TV. Nakuha ko naman sa cellphone.
Movies lang yan.
Kasi advance yata na sa pag sa cellphone.
With BDO Life Insurance.
Ambot lang kita lang nato.
Convenient. Ang dali lang dahil ikaw ang superhero ng buhay nila.
Asa man to nila?
Get a Plan B with BDO Life.
Ma, dapat mag-ingat sa usog.
Ang order mo, ma'am, Fortuna dapat. Sa mundong puno ng health opinions, you should trust the ones that come from an expert. Wilkins Distilled, because your family is worth the Wilkins.
Is your family?
Sana. Malas, careful pa rin.
Guys, huwatan na to, guys, nga magbatang Quiapo na, guys, kay Rakraka.
From within. For 10 times less careful. It's not luck, it's Pantene.
Tell me you're a chicken joyer without
Kung magbatang Quiapo na, guys, kay ato nang kita on nila, guys, ha. Pag magbatang Quiapo na. So wait lang kay nindot na kayo ang Batang Quiapo, magrakraka na.
Chicken Joyers. Only the Philippines' best tasting Jollibee Chicken Joy.
Nanay kauban na ako.
Ayon sa pag-aaral, mas maraming mga Pilipino na may edad 30 plus ng high blood pressure.
Ayun na lagi.
Isa sa
Layo man di maklaro.
Ayaw na.
Hanap.
Sira ang beauty ko ni Ana.
May patang na tumutulong sa
Oh, wait lang ha, wait lang. Kay waay pa.
For nutritious breakfast, give Milo energy with milk, malt barley,
Chun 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 chun. Wait lang po, hapit na po sa kay si Bubbles, guys, kay anak na ito siya sa Tridor no, si Bubbles no. Ito grabe gyud.
Oo, yan.
Gwapa pa no ni Bubbles ni anak ito sa Tridor no, si Bubbles no. <clears throat> Then si Tanggol to pa, nakulong gyapon si Tanggol no. Unsa naman daw si Tanggol oy, pirmi lang makulong ay.
Ano na wala sa ubang TV yun? Basig na dito ilang Oscar daw Elia.
Ha? <laughs> Sa lain daw nga kuan channel.
Nak, magtitinola ako. Bili ka ng chicken cube at
Unsa na nga channel?
Five.
Di ba ang uban ba yan sa Channel 22? No, Rakrakan. Si Bubbles, go Bubbles, go Bubbles. Nya nala po'y bagong babae lagi to kaysa nakalimot ko ato sa babae nga pangan oy. Sa kato nindot ba ito siya mo acting? Kuan. Si Bubbles, no?
Hello, don't forget to subscribe, no? So, si Bubbles, atong pangitaon si Bubbles, guys. So, shout out kay bag-o ni siya nga TV ni Nanay gikan sa Katayngan. Iya lang gibaktas. <laughs> Ato gipangita ang si Bubbles, no? Kay nagikot kay kuan.
Palagi ko
Anak dito si Bubbles ba, anak dito sa Traidor, no? Hala.
Kadugay na o 15 na.
Ah, wait lang, kapamilya man ka na. Sa na oras? Ma sakto man ang oras ano? 8:15.
Good day for a
So, huwaton sa nato kadali ha. Huwaton sa nato kadali, no?
Makadandruff yan.
<clears throat> Huwaton po nato kadali, guys, si Bubbles, guys. No, kay kana ang kuan na.
Head and Shoulders.
Wait lang po, huwaton po nato si Bubbles.
Ulo. Pwedeng makasagabal sa mga
Ayan, hapit na po. Ayan, so may nagabi po sa inyo na tanan dira, no?
Alaga. Most doctor prescribed pa.
Ayan.
Ingat!
Unilab yan.
Huwaton nato kay na si Bubbles, guys. Astig kayo, guys. Astig kayo, guys. Ang kanabakbakan, guys. Astig guys. Si Tanggol. Tanggol, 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 Tanggol. Ta. Oh, si Tanggol oh, nagkaurag bang inasal. <laughs> Nag-open na dahil dito og crispy. Asa to? Crispy King. Crispy King sa Katayngan nag-open na dito og branch. No. <coughs> Oh, dapit sa munisipyo sa Katayngan. So nanay branch ang Crispy King, no?
Para no sayang.
Ayan, so huwaton nato, guys, si Tanggol, guys, ug si Apple, guys. Oh, si Apple Bubble. <laughs> Si Apple. Si Bubbles, guys, no? Yes. Astiga na gid ato oy. Push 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 push. Astiga. Astiga na gid oy sa Rakrakan oy si Nana po'y bagong traidor oy, traidor yata tong babae.
May pangamba sa pain medicine.
Pasig mo na po to ang mo kontra kang Bubbles, no? Mo na po to ang babae nga mo kontra na pod. <clears throat> Ano na magini ang Tanggol oy? Ah, astig naman gid.
Ang Flanax, mababa ang risk sa puso.
Ang barkada ni Tanggol nay. Tuwag yapon sa kulungan. Agoy kaluoy naman daw. <laughs> Katong anano, no, anak ko kakon sa anano.
Ngayon mahina na dahil sa muscle decay.
Si Anano.
Ito lang ang may HMB triple protein.
Abangan nato si Anano, guys, ug si Bubbles ug ang babae nga bagong kalaban ni Bubbles, guys. Ang kasilos-silos ni Bubbles.
<laughs> Allergens, virus, nakakaubo, nakakahina, may hinala.
No, pasensya na mo kung ang atong signal hinay-hinay lang kay naghinay ang mga connection kaganina, no?
Gawa sa natural na lagundi.
Wait lang.
Plemex Forte Syrup at Plemex Forte Capsule.
Hello guys, don't forget to follow this channel po. Ayan. So maayong gabi.
Tigil
Ato i-flex ang Astron. Ang Astron ni nanay. <laughs> Nakadugay naman yung taon ay. Wait lang, guys, kay nag murag nindot na kayo ang patalastas, guys, ay kung sa mga bata pa palatastas. No? Ano ra? Ana? Nana? Tura. Oh, kano mo ni babae na yun? Oh. Oh,
Eh, ma'am, hindi po sa nakikialam ako.
Na.
Mas makabubuti po sanang ipakilala niyo si Marcelo kay Don Julio.
Hala.
Celso, alam mo naman kung anong klaseng tao ang papa.
Hala.
Ay, bata pa siya.
Aw! Ay, oh.
Ayaw niyo yun para sa akin.
Katong bata pa na siya, oh.
Sana walang ibang makaalam nito. Ikaw lang pinagkakatiwalaan ko.
Bata pa siya manak.
Ah, oo.
Salamat. Sige.
Katong daga pa siya.
Kana mo di ay nang anak ko. Iya, mo di nang nakakulong ka tiguang.
Ah, oo, ah, oo.
Mo na driver.
O niya, nagkaanak sila, no? Hala. Naday siya laing gani. Agay, nahibawan. Patay. Oo. Naday lain. Hala.
Pinapatawag niyo daw.
Meron ka na namang hindi sinasabi sa akin.
Patay.
May lalaki ka na naman, ano?
Ah, mao din nakaburod burod.
Papa, hayaan niyo naman ako magmahal.
Ta, patay.
Naka talagang kadala-dalang babae ka!
Hala.
Nung una, umibig ka sa pipitsuging tauhan natin. Ngayon naman, sa manggagancho.
Hala.
Papa naman, huwag niyo naman siraan si Marcelo.
Hala. Agoy.
Kaya, basahin mo.
Hala.
Pinaimbestigahan ko na yung Marcelo Makaraig.
Agoy.
Ang gawain niya ay manligaw at magpaibig ng mga mayayamang babae. Huhut-hutan ka niya at pag nakuha niya na lahat ng gusto niya, ay papatayin niya ang mga biktima.
Ta. Hala.
Ikaw ngayon, Olga, ang binibiktima niya. Pera lang ng Montenegro ang pinupuntirya niyan.
Ta kaluoy ni Olga oy.
Hindi totoo! Nag-iimbento ka lang, Papa!
Ta.
Mahal namin ang isa't isa!
Ta.
Ginawa mo pa akong sinungaling.
Okay na yung papa no, asti kang gina.
Ang mahal niya. Ngayon, binulag ka na niya at sasaktan ka lang ng lalaking yon.
Ta.
Alamin mo ang totoo. Tanga mo, Olga!
Tama mo acting no?
Tanga!
Hala ay. <laughs> Nakadumdum ako sa mga acting-acting nato ay.
Bakit nag-acting ka na?
Dito sa college ba? <laughs> Ano mag-acting-acting me?
Mao.
Hala, kaluoy. Agoy, gipadakop niya. Hala.
Olga, pakawalan mo ko. Parang awa mo na, pakawalan mo ko.
Hayop ka! Binigay ko sa'yo buong pagkatao ko.
Patay.
Buong puso ko. Tapos eto lang. Eto lang gagawin mo sa akin. Lolokohin mo lang ako.
Ta.
Hindi ako manloloko. Ilan man hindi ko niloloko, Olga?
Pinuntahan ko ang pamilya ng biktima mo.
Ta.
Lahat ng babaeng yon, naging nobya mo.
Ta.
Tinangayan mo ng pera.
Oo! Sige, magagancho na ako! Maniwala ka, Olga. Sa'yo hindi!
Ta. Amo na nagkaanak sila.
Hindi ko ang landas natin.
Hala.
Totoong tadhana nagdala sa'yo sa akin. Totoo ang pagmamahal ko sa'yo, Olga.
Ta.
Mahal kita!
Ta. Hala. Hala.
Buto.
Ta.
Tuluyan mo na yan, Olga!
Hala.
Kang tatanga-tanga!
Buto.
Agoy, mabuhi na. Ta. Rak rak. Aray. Hala. Ta, astig.
Kaya pala gipakulong niya si Kuan kay ipapatay po dahil sa amahan.
Mao di ay.
Kay pamilya na ano.
Ngayong Martes,
Naalala mo kagabi? Winasak mo yung punching bag.
Problema mag-asawa? Huwag lumapit kung kani-kanino lang.
Ayan.
Pinagdadaanan lang ho kami ni Victor. Pinagdadaanan. Alam mo kung gaano kahirap ang lumaki sa hindi buong pamilya.
Baka ang pagsama tuluyang mawala.
Alex, nag-away kayo. Wala kang pinagsasabihan ito. Gusto mo ba siyang hiwalayan? Gusto mo na nga namin.
Hello, madlang people.
Susunod na.
It was close to perfection. Congratulations, Tawag ng Tanghalan Grand Champion!
Dahil ipaparinig na ang pangmalakasang boses ng kabataan. Tawag ng Tanghalan Kids!
Ta.
Abangan ang munting tinig na puno ng pangarap.
Karon humana ang mga dagko na ino.
Ha?
Humana ang katong sa mga dagko. Murag na nato'y pinakalas nga nagdaog. Wala ko kasubaybay sa tanghalan.
Tanaw gani ana.
Ako, wala ko kasubaybay sa tanghalan.
Kasi ba wala ka man nanaw dito sa naman.
Na may TV sila sila lang manood. Wala ko nasanay katong pagsugod nga wala na dire TV, wala ko kasubaybay sa tanggol. Wala na po ko naganahan og panood.
Mag-Savers Mix and Match.
Nindot pa makita ang tanggol sa kanang murag bag-o pa lang kay murag interesting kayong story. Nga karon na pod nga nindot na pod ng mga kuan na po yung mga kuan na po insert insert.
Sabay ano dito ka
Kahit anong init mo, todo pa rin ang bango ng damit namin dahil Surf Fabcon with Sunproof Technology.
Di ka <coughs>
Extra kita, here I come. Pag naaarawan ng damit, mas bumabango under the init. Surf Fabcon. Favorite ko?
So wato lang nato guys ang part 2 guys sa tanggol guys, no.
Di lang yarn.
Kay astig kaayo na, no. Sa mga nakakita kaganina.
Gentle din sa tummy. Switch na!
Dagay na na
Blanca. Creamy.
Kaganina 16. Ya, pag man ang hawa na po, pila na kuha na ay unom na lang. <laughs> Kay man
Man, patalastas.
Patalastas. <laughs> Duha na lang. <laughs> Hello sa loyal nato nga nanood karon.
Man na John ako pag natanaw na imo mga video maihan nimo.
Oh, kung na nanood or wa.
Mao. Ya pa na ang Facebook.
Katong dati ba diri ay giangkon lang to sa ABS-CBN kay nakaabot og 100 ka sobra 100 ba itong nanood? No nya giangkon kay daghan og nanood. Oh, gi-delete pa na akong video.
Di kay sila.
Da. Oh, nya gid oh, mao to siya. Murag first night yata to or second night niya. Naangkon oh sila lang.
Naman nila, pagdaan naman nila.
Na.
Sikat naman sila kaayo.
Daghan man gito kay nanood ato sa kuha. Nya, nabay ilabay ng content.
Enter the Keraverse from Cream Silk, where the power of three times the keratin gives you ultimately straight, ultimately shiny, and ultimately beautiful hair. Triple Keratin Rescue.
Wait lang guys, huwaton lang nato guys ha.
Para feeling sagana sa kanila. Todo buhos pa ba? Hindi nga. Sa Nestea, todo buhos na. New best ever Nestea Lemon. Mas Sarap, masagana ang kainan. Ibuhos ang bottom ng Sagana.
Misis, ang hugas paste mahirap sa puti-puti.
Astig na tayo, guys, si Bubbles, guys. No, nya na po siya ikuan.
Joy! Dahil mabisa laban sa sebo. Di gaya ng paste, walang tirang puti-puti.
Si Bubbles.
Ako sa Linis Joy.
Nawatan lang na to, guys.
Dadagan, dadagan ng Knorr Chicken Cube. May siksik pa. May sarap ng isang buong manok.
Ta-ta-da.
Pag nagkakaedad, may diabetes o high cholesterol, nagkakaroon ng pamimitig at pangangalay dahil kulang sa vitamin B. Vanular, not just 3 but 5 B vitamins. Vanular.
Doble na ba ang pagod mo dahil doble ang kayod mo? Baka iba na ang kailangan mo ngayon. Switch to Bear Brand Adult Plus. May doble calcium, B vitamins, and vitamin C para doble ang tibay. Mag
Da-da-da-da-da.
Di kolor na nilabhan sa detergent lang. Sapat na ba ang linis? Baka may naiiwan pang germs. Mag-Zonrox Color Safe with your detergent sa bawat babad. Sa expert germ killing ng Zonrox, patay ang up to 99.9% germs na di kaya kung detergent lang. Kulay at linis na maipagmamalaki. Expert germ killing linis ng Zonrox Color Safe. Di yan kaya ng detergent lang.
Ang Lucky Me Pancit Canton, may kasalo pa na.
Ang Lucky Me Pansit Canton.
Lucky Me Pancit Canton, mas pinarami. Same sarap na
Batang Quiapo.
Lucky Me Pancit Canton, kasalo back.
Excited magpa-color today. But see a future of sunog na buhok? Not me. I've switched to Pantene Supplement Conditioner.
I've switched.
With provitamin and real collagen. Its nourishing formula goes deep and helps repair 3 times more damage. Kahit magpa-color ako, salon shiny hair ang nasa future ko. It's not luck, it's Pantene.
It's Pantene.
New Jollibee Crunchy Chicken Sandwich. Crunchy. Tasty. All that sarap in every bite. New Jollibee Crunchy Chicken Sandwich. 59 pesos lang.
Kahit itanong!
Kahit ano.
For cold symptoms, raise your standards. Choose the Decolgen Forte Cold Stand. Mas maluwag ang paghinga, mas mahaba ang ginhawa.
Decolgen, kahit itanong mo sa doktor. Hindi lang yan.
Life is better when we have each other. Love and Clover. Pag ikaw ang kasama.
Simot sarap, kasama ang Clover.
Miss Barangay Final 5.
Amoy na amoy na. Pag may microdirt, babaho. Bye! Inspired by that microdirt para no amoy pawis. Bango na bango na.
Grabe, 3 hours na yung meeting.
Sabaw ka na.
Oo.
Iniwan na ako ni Chloe.
So guys, hapit na guys ang Batang Quiapo guys, no? So, astig na kaayo. Wato na to ang part 2.
San Miguel flavored beer. Enjoy the refreshing flavors of apple, lemon, and lychee with just the right beer buzz.
No.
Sis, nandiyan ka lang. Corny mo ah.
Life refreshingly sweet with San Miguel flavored beer.
Flex ko lang sila Nala at Nolan. Okay sana kung laging masigla, pero hindi maiiwasan ang ubo. I have something
Patalastas ah, guys, patalastas, no?
Plemex for Kids Lagundi Syrup.
Patalastas.
Sa ubo at hika ng mga bata, Plemex for Kids. Gawa sa natural na lagundi, tinutunaw at pinalalabas ang plema. May orange at banana. Para sa ginhawa ng mga bata, flex ko ang Plemex. Pambatang Lagundi, Plemex!
Pag gusto niya mag-step up, his height shouldn't hold him back.
Give him Pediasure Plus with more growth nutrients than regular milk to help support strong bones. Pediasure Plus, 1.5 times faster growth in 8 weeks.
Sa first sign of sipon, may Sinupret Forte. May advanced
So, hapit na guys.
That helps fight viruses and bacteria to enhance your immune system to fight colds. Sa first sign of sipon, achoo! Sinupret Forte ang solusyon!
Basta Mang Inasal, Chicken Inasal. Tagos ang iyong sarap. Samahan pa ng sausawan at todo bakla. Kaya di makakapigil sa sarap at saya.
Linaw man.
Pag pasimula na ang sore throat, unahan mo na with doctor-prescribed Kamillosan with 7 natural ingredients for sore throat relief. Kaya be sore throat ready. Keep Kamillosan handy, your frontline against sore throat. Natural, Kamillosan.
Pasa sa patalastas, eh. Anya ang kanang panooron kay.
Hydrate, sarap sa Viva Light, Viva Light.
Para iwas dehydration, mag-Viva Light Electrolyte Drink.
Si Tanggol.
Delicious flavors.
Hydrate, sarap sa Viva.
Taisho, pag sobrang init, baka ma-dehydrate si Bunso. Para iwas dehydration, magsasaba. Delicious flavors.
Hydrate, sarap sa Viva.
Wala. Signal.
Ang kailangan maaaring
Cha cha cha. Amo na na.
Lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nanara. Kasi mukhang na yan. Oh, di di. Ang kato na yung babae guys, si Olga.
Ano yan? Akin na!
Picture.
Ang tanga-tanga mo talaga! Buntis ka na naman!
Patay!
Hindi ka na talaga nag-iisip, ano?
Ay, daghan na siya. Wala siya kaduha. Ah, oo, tama.
Babae?
Katong lalaki na pinatay di ay.
Walang puwang ito sa pamamahay ko.
Hala ka, nara, baba.
Eh bakit si Greg? Tinanggap niyo siya.
Dahil lalaki siya!
Ta, mao di ay.
Mapapakinabangan ko siya balang araw sa mga negosyo naming mga Montenegro. Pero yung anak mong babae, walang maidudulot na maganda yan sa pamilyang ito.
Ano?
Magiging pabigat lang yan. Matutulad sa'yo.
Ta, masakit no?
Walang silbi.
Ta.
Kaya siguro.
Hindi ko pababayaan si Samantha.
Pwes mamili ka. Lalayas ka sa pamamahay ko kasama ang anak mo at iiwan mo si Greg. O kaya, magiging parte ka pa rin ng pamilya Montenegro, kapiling si Greg. Pero, ilalayo mo ang anak mong babae.
Ta, mao di ay.
Olga, pasok, pasok.
Mao na yan sa driver niya, no?
Na nakakulong.
Celso, pasensya na. May malaki lang akong ipapakiusap sa'yo. Wala na kasi akong maisip na pagdadalhan kay Samantha. At awa mo na. Ikaw na muna magpalaki sa anak ko.
Sigurado ka ba sa desisyon mo, ma'am?
Ah.
Oo.
Mahirap, mahirap man itong desisyon na to, pero ito na lang yung alam kong paraan para palakihin ng maayos yung anak ko kahit wala ako sa tabi niya.
Ipapakilala ka ba namin sa bata pag nagkaisip na siya?
Huwag. Masyadong delikado yung mundo eh. Kaya kung maaari, angkinin mo na si Samantha. Ituring mo siya na parang tunay mong anak. Magpapadala ako ng panggastos habang pinapalaki mo siya.
Makakaasa ka sa amin, Ma'am Olga.
Yes. Babae pati, no?
Maganda na po na istorya yun.
Magiganti-ganti na na sila. Nga na lang ba kalintay nga na siya anak nga babae. Kalimtan na lang kaysa mapalaya siya.
Ibigay mo yung pagmamahal na pinagbabawal na ibibigay ko sa anak ko.
Ah.
Olga, ano na ang nangyari dun sa anak mo babae?
Nasa Amerika.
Ta.
Binigay ko sa kaibigan ko na mapagkakatiwalaan.
Na. Dugay ka.
Siya pa gid ay anak na ay na niya.
Pag oras na para magsama-sama ang pamilya, ang Eveready Super Heavy Duty ay may trusted quality sa presyong abot kaya.
Human ang part 2.
Kaya't life runs on Eveready.
Babay na babay.
Mag-Bear Brand ka muna.